Kasama natin si Zephanie ng Young Divas. Nanalo sila kanina ng one hundred thirty thousand pesos. Pero mas masaya siyempre kung makapag-uwi sila ng total cash prize of two hundred thirty. Of course, matik na yan. Matik na may twenty thousand din ang uh, napiling charity. Ano ba ang napili ninyo, Zeph?
This is Favor Care Foundation Incorporated po.
Yan, Favor Care Foundation.
Yan. <laughs>
Para sa inyo po ang uh, donation ng ating winning team. Ngayon po, sa kasalukuyan, nasa waiting area si Hannah at hindi tayo naririnig kaya Zeph, it's time for fast money para manalo ng team nyo. Alam nyo naman, two hundred points or more within twenty seconds. So give me twenty seconds on the clock, please. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kahusay sa pagsagot sa mga tanong sa Family Feud? Go.
Five.
Makikita sa kwarto ng isang pare,
Um, cross.
karaniwang sakit ng matatanda.
Um, diabetes.
Ano ang sign na ang lalaki sa kanto ay isang driver?
Nakaputing shirt.
Word na karime ng pass.
Mass.
Let's go. Tignan natin ilang puntos ang nakuha mo.
Let's go!
On a scale of one to ten, gaano ka kahusay sa pagsagot sa Family Feud? Sabi mo five. Ang sabi ng survey ay, wow.
Okay. Sige.
Makikita sa kwarto ng pare, siyempre cross, crucifix. Nandiyan ba ang crucifix?
Diba?
Meron.
Okay.
Karaniwang sakit ng matatanda, diabetes. Ang sabi mo, ang sabi ng survey ay, up, seven.
Whoa.
Sign na ang lalaki sa kanto ay isang driver, sabi mo yung nakaputing t-shirt. Ang sabi ng uh, survey sa puting t-shirt ay, wala.
Oh.
Word ng karime ng pass, sabi mo mass. Ang sabi ng survey natin ay, yes, sixty-nine points.
Okay. Thank you po. Let's go.
Let's welcome back Hannah. Let's go, Hannah. Zephanie, nakakuha ng sixty-nine. Ibig sabihin, meron ka pang one hundred thirty-one na kailangan.
Okay.
You can do this. At this point, makikita na ng manunood ang sagot ni Zephanie. Give me twenty-five seconds on the clock. Gaano ka kahusay sa pagsagot sa mga tanong sa Family Feud? Go.
Eight.
Makikita sa kwarto ng isang pare.
Uh, Bible.
Karaniwang sakit ng matatanda.
Uh, sa puso.
Ano ang sign na ang lalaki sa kanto ay isang driver?
Um, may, may bimpo.
Word na karime ng pass. P A S S. Anong karime ng pass?
Class.
Ha?
Class.
Hannah, we need one hundred thirty-one points. On a scale of one to ten, gaano ka kahusay sa pagsagot sa mga tanong sa Family Feud? Sabi mo eight. Tignan natin ang sabi ng survey sa eight. Top answer! That's a top answer! Makikita sa isang kwarto ng isang pare, sabi mo Bible. Ang sabi ng survey, top answer!
Ano ang sign ng lalaki sa kanto ay isang driver? Sabi mo ay may bimpo. Ang sabi ng survey, top answer! fifteen points to go, one five.
Oh my God!
Karaniwang sakit ng matatanda ang sabi mo ay sakit sa puso. Ang sabi ng survey, ay!
Kulang!
Rayuma! Rayuma ang top answer.
Rayuma. Okay.
thirteen to go. thirteen! one three! Word na karime ng pass. Ang sabi mo, class. Ang sabi ng ating survey ay thirteen points.
Sayang!
Ang top answer ay mass.
Ah, nakuha niya. Okay.
Meron ding glass.
Glass. Okay.
Pero anyway, ang galing. Ang dami mong top answer. Grabe. Congratulations, Young Divas. Mag-uwi kayo ng one hundred thirty thousand pesos.